Good morning guys. So ayun. Ito muli, nasilayan ko na naman yung loader. Wheel loader na ginamit ko, na naging unit ko sa Project Mia. Yun yung airport na tinambakan namin sa Bulacan. So yun, napakaraming pinagsamahan namin na sasakyan na to. Yan, ako nagkabit niyan. Kasi malakas naman yung aircon, kaya lang nakukulangan ako sa lamig niya. Kumbaga, hindi tayo komportable sa ano. So ayan guys, na kasi iba na ang gumamit ito doon buhat nung malipat ako dito sa Baseco Yard. So yan, marumi na siya ngayon. Marumi na siya. Lagi ko itong nililinis noon eh. Malinis ito noon. Yan, malinis yan lahat noon. Yan. So ito yung kumot. Kumot to na ginagamit natin kapag ka night shift tayo. Tapos malakas ang ulan. Siyempre, hindi mo naman pwedeng patayin ng aircon. Magmo-moist. Pag binuksan mo naman yung bintana, papasok naman yung tubig. So ayan. Ito na siya ngayon. Sira na siya. Kasi dito, nawala na yung tapakan niya rito. Yung ladder niya dyan, wala na. Ayan, yan. Ito, naging unit. Ito ang kauna-unahan kong ginamit. Yung number 15. Pero saglit ko lang yan ginamit. Dito talaga tumagal. Matagal ang pagsasama namin na equipment nito. Marami, marami na iambag sa akin ang sasakyan na ito. Ayun nga, nakapag-ipon. Paano? Dadalhin na to sa bansa mapunta to. Oh, ayun. Alam nyo guys, ang lesson dyan, tayong mga operator, ha? Mahalin natin yung mga equipment na ginagamit natin. Dahil dyan tayo kumukuha ng ikabubuhay ng pamilya natin sa mga equipment na yan. Diba guys? Hindi lang basta operator ka kung ikaw eh isang ano, yan siya na, number 14, wheel loader number 14. Dati malinis yan, lagi ko nililinis yan. Yan, yung part na yan. Yan. Puro na siya dumi ngayon, nangingitim na. Hindi kita ta. Malinis yan noon nung ako ang gumagamit niyan. Pati yan, binabras ko ng diesel yan, mga grasa na yan. Yan, malinis yan noon. Yung mga salamin na yan. Malinis yan. Nakakamiss na lang. Tagal ng pinagsamahan namin ito.
Madaming, madaming, ano, maraming, marami kaming pinagsamahan na alam mo yun. Hindi kasi porket equipment lang yan, ginagamit mo yan araw-araw, yun na yun. Kabady mo yan eh. Naging kabady mo siya, naging ano mo ba siya? Partner, lagi mong kasama sa araw-araw. Kung iisipin mo nga yung asawa mo, hindi mo mapaliguan eh. Pero yan, kinukuskus mo yan, nililinisan mo yan, sinasabon mo yan, di ba? Ayan, kasi kung hindi dahil dyan, di ba? Hindi tayo magkakaroon ng ano, magandang ano ba, hindi natin mabibigyan natin magandang kinabukasan yung mga pamilya natin, mga pamilya ba, mga operator. Diyan nakasalalay sa equipment. Kaya tayo mga operator, pangit man o ano man ang pinapakita ng mga amo natin, mahalin lang natin yung trabaho natin. Tayong gagawa ng kahit anumang kalokohan, makontento tayo, hayaan nyo si Lord na yung bahala. Di ba? So yun guys, mamimiss kita, partner. Para sa akin, okay ka. Goods lahat yan, transmission yan. Kung meron man bibili nito, ako na nagre-recommend sa inyo, transmission, okay lahat yan. Naku, napakaingat ko dyan nung akong gumagamit niyan. Lahat yan, bago umandar yan, sinecheck ko lahat yan. Sounds pa lang, alam ko na pag may problema. Pero ito, goods talaga. Transmission nito, walang ano. Kung i-compare mo dito sa kabila, ito, nawasak na yung transmission nito, nirepair na lang yan, number 15 na yun eh. Oh. Pero yan, 14 na yan ha. Quality yan, mamimiss kita. Salute.